Diba guys? Ang galing ng driver. Traffic. Yes, may kalabaw. May kalabaw og kadaro. Yun guys, ito ang daan papuntang Mabato. Ay papuntang Mabunga. Kami naglakad guys, andun yung kasama namin sa unahan. Ang punta namin ay sa Utod sa Don Juan Barcelos. Sinundo nila ako yung mga vlogger ng taga Utod. Yung aking ina-assess. Yung aking tinutulungan. <laughs> Lakad din. Video natin sila. Naglakad din yung isa. Tingnan nyo guys kung gaano kahirap ang daan. Pero ito guys ay sinisimula ko, sinisimula ng gawin. Ang galing ng driver dito guys oh. Di ba? Kayang-kaya. Kaya kayo lumapag. Pero ito guys ay malapit nang matapos kasi ginagawa na rin to. Papuntang Mabunga. Hindi ko lang alam kung mga ilang months or year bago matapos. That's it guys.